So ayun guys, ayan, good morning. Ito guys, oh, nahuli natin. Ahas. So ito is ano, ah, commonly tawag dito ahas palaka or ahas tulog ang tawag nila, no. Pero ang tawag po talaga dito is wolfsnake. Ito po isang uri ng wolfsnake. Ayan. Kaya pag nakakita po kayo nito, huwag po kayo matatakot dahil ito po ay ano, um, non-venomous snake po, guys. No? Ayan, isa po siyang, ito po ay kumakain ng mga ano, mga palaka, mga daga. Ayan. Ito po ay kumakain ng mga daga guys, no. Kaya pag nakakita po kayo nito, huwag niyo po patayin. Hayaan niyo lang po siyang umalis kasi hindi naman po siya na ano, hindi naman po siya mapanganib sa tao dahil wala naman po siyang kamandag, no? So ito, pakawalan na natin siya, no, guys. Hayaan na lang natin siya ng ano, no. Ayan. Hayaan nyo lang po siya umalis.